O mga boss, nandito ako ulit sa Manila City Hall para personal na harapin yung kaso na sinampa sa akin na cyber libel. Ngayong araw, yung preliminary investigation. Kaya humarap ako personal sa prosecutor para ipasa yung sagot ko doon sa complaint affidavit na sinampa sa akin. Eh, inaantay ko yung complainant, di naman umattend. Ako lang yung nandun uli, tsaka yung mga lawyer. Sabi ko naman kasi sa inyo, personal ko nga harapin tong kaso na to. Di ko atrasan to kahit saan pa umabot. Kahit pa sa harap ni Satanas, di ako atras. Alam nyo kasi, yung libel tsaka cyber libel na yan, ginagamit talaga yan para mang-intimidate ng mga kritiko. Para patahimikin yung mga nagrereklamo tsaka nagsasalita laban sa mga public officials tsaka sa mga politiko. Eh, akala ng mga politikong to tsaka ng mga public officials na to, eh habang buhay, tahimik at takot ang mamamayan. Lalong-lalo na yung mga ordinaryo tsaka mga manggagawa. Eh ayun, nasaktuhan nila, nakahanap sila ng katapat, si Eli, isang malaking kupal, di sila atrasan, papalagan sila kahit saan mapunta. Kaya kahit anong pang-intimidate pa yan at ilang kaso yung isampa nyo sa akin, lahat yan haharapin ko. Lahat yan papalagan ko. Kaya nga nandito ako mismo eh, sa lungga nung nagsampa ng kaso laban sa akin. Kasi pinatutunayan ko na public office is a public trust. Malaya dapat tayo na magpahayag ng damdamin natin at saloobin, lalong-lalo na sa mga public servant, mga public officials. O update ko lang din kayo mga boss. Alam nyo ba na dahil sa pag-iingay natin at pangangalampag natin sa Manila Health Permit na yan, nakipag-usap na yung Manila City sa mga representative ng mga manggagawa dito sa Manila City. At pumayag na yung mismong Manila City Hall sa ilang demands ng mga manggagawa patungkol dyan sa Manila City Health Permit. O edi paunang panalo na natin yan mga boss. Tagumpay yan, panalo yan ng mga manggagawa dito sa Manila City. E yun nga lang, may kaso ako. Kaya laban lang tayo mga boss hanggang ma-dismiss tong kaso na sinampa sa akin. At tiwala ako na maipapanalo natin itong laban na to.